Maraming salamat sa inyong pagbisita, mga ate Josephine. Salamat sa lahat ng nagla-like din. Hello po ako, Gold PH. Shout out sa inyong lahat. Share ko lang, share ko lang. Ano, mag-comment ka ma'am, kung ka na ba? Kulayan na ba kita? So, alam ko na ko, ayan. Eh, dito, bago yung iba na nakita dito kasi dito yung kanina yung bago. Nasa Bigotilyo po kayo ngayon. Ito talaga yung pinaka-channel ko, itong Bigotilyo. Ito talaga yung Bigotilyo po kayo ngayon. Kaya lang ha. Ayun, maraming inggitero, alam niyo na. Okay na po, maraming salamat. Ayan, maraming salamat po sa mga ingat kayo, Ma'am Jo. Ingat kayo palagi.
Hindi, boss.
Thank you po.
Kawawa nga yung isa natin na kasamahan, no, na dahil lang sa ganong sitwasyon, no, nagawaan yung kasalanan na hindi naman niya nagawa. Kaya yun ang mahirap. Ay nako naman talaga mga nangyayari sa mga kabataan. Yun po daw nga kanina lang po daw sa TV na tumalsik daw mga BBM. Kaya ngayon na Biyernes kanina ng mga alas 6 ng alas 5 ng hapon. Kaya pero yung kanya, yung warrant niya ay Biyernes pa yung warrant niya. Medyo matagal na yung warrant niya, ngayon lang na serve, no? Ngayon lang na-serve yung warrant niya. Talaga ano mga kwan, talaga nakakaawa din, no? Napakatagal na ng warrant niya, no? At ngayon lang na-serve. Kaya yun, hinuli siya kanina. Eh, araw ng Biyernes ngayon. Hinuli siya ng alas 5 ng gabi, hindi na siya makapiyansa. Hindi na siya makapiyansa, mga kababayan, kasi gabi na. Alam mo na, Biyernes ngayon, makatapos na sa Lunes pa siya pwede makalabas o makapiyansa. At umamin ko ba ng vlogger? Ayaw nga sa sabi ko kasama yung mga vlogger ng mga pinirmahan sa Sir GM Morales. Kaya pinuntahan niya kanina yun. Si Sir GM kanina lang sa presinto, no? Kaya nga inabangan namin si Sir GM sana nga bumalik na. Sana nga bumalik na lang sa bansa niya. Nakakalungkot. Nalungkot tayo Hindi man natin sila matagal pa nakilala, pero dito sa Friday Group, nakilala na natin sila ng maraming mga ganun talaga. Ganun talaga. At kung ako nun, kung hindi nila mapapatunayan na ako yun, baliktarin ko sila kahit sino. Kasi hindi naman yun basta-basta i-serve sa'yo na walang nagrereklamo. Kailangan talaga yun, may nagrereklamo, di ba? Hindi naman pwedeng haka-haka lang yun. Kahit sino, hindi papayag na gano'n. Pero okay naman kasi binasahan naman daw ng Miranda rights. Kahit pa paano na nirespeto pa naman yung karapatan. Yun yung si Kwan eh, channel 167. Yun po yung channel niya, 167, mga kababayan natin. Siya po yun. Kaya medyo malungkot. Yun yung malaking tao. Malaking tao yun. Okay, Sir Tirang Pahala, maraming salamat ha. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sir Tirang Pahala. At kahit pa paano na bisita din tayo ng mga viewers natin dito na galing din sa ating isang channel. Ha. Thank you sa inyong lahat ha. Ayan, sir, at nabigyan na kita ng maganda. Ayun. Pero kung naabutan, kung maaga-aga sana siya na kwan kanina na Don Sol, ayan na Blackfield, shout out. Kung maaga-aga sana siya kanina nabigyan ng ano, baka magpapadala kayo ng kumpiyansa kahit pa paano. Kasi mura lang naman piyansa, 2,000 pesos lang. 2,000 pesos lang yung piyansa. Salamat ng Pilipino, maraming salamat sir. Sir Don Sol, kumusta na po kayo? Sir Don, kumusta? Ito kasi si Sir Don, hindi ko mahilig sa politika. Hindi tayo kasi nasa politika tayo. Siya naman sa Build, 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 guys. Kaya, nangyari idol, ayun na yung kasamahan namin na Nakasama natin dito. Alas 5 na dahil daw sa dito ng Angkop na kung saan
Alas 11 nagsasarado eh.
Hmm?
Alas 11 nagsasarado.
Alas 11.
Oo.
May ano ba dito magsasalita naman?
Wala na siguro.
Parang wala, no? Kasi Biyernes Santo.
Kanina pa. Hindi, kanina meron.
Meron.
Dito kanina pa dati. Marami nagsalita dyan.
May inuli daw dito na vlogger.
Yung dati ng kaso na ano, nung August pa, yung warrant of arrest.
Oh.
Eh, laging nag-ano dito, hindi naman inuuli. Ngayon lang, kumbaga sa ano, tinatakot na lang yung mga vlogger dito.
Tinatakot na lang.
Oo, ganun na lang.
Ha? Mga anong oras yung ano, hinuli?
Hindi ko alam eh, kung anong oras.
Pero ano, dinampot talaga.
Hindi, kung saan sumama.
Ako sa sumama.
Oo, hindi naman siya pinusasan eh. Ayaw nga sanang, ayaw namin na sumama siya, kaya lang, siya naman na nag-ano, na sama na lang daw siya para wala nang ano. Hindi siya pinusasan ng pulis. Maayos naman ang ano.
Pero na ang balita ko, mali yata yung ano, address.
Yun na nga eh, isa pa yun eh.
Mali.
Isa pa yun. Kaya kini-question.
Parang ang nangyayari nun, parang gawa-gawa lang yun na warrant.
Pwede rin. Pwedeng ganun.
Kasi kung totoong warrant talaga yun, dapat tama yung address.
Oo, pwede.
Baka ginawa lang yun para maraming vlogger na matatakot.
Matakot. Ganun na lang talaga ang nangyari.
Wala na kasing ano
Wala nang gobyerno natin. Mga bangag na namumuno.
na, praning na.
Oo. Praning na. Praning na pa rin.
So, ultimo vlogger, pinapatulan na.
Praning na. So, paano na lang kung katulad ko, ordinaryong mamamayan? Wala akong kalaban-laban. Sino mag-aano sa akin?
Oo nga eh. Kung wala ng vlogger, paano na lang masasabi yung mga hinanaing ng mga mamamayan?
Ang mga katotohanan. Yung mga nangyayaring Sa ngayon, mga nangyayaring katotohanan.
Oo.
Paano malalaman ng mga ordinaryong katulad ko, ng mga nasa laylayan?
Oo. Oo.
Eh yung iba nga, kahit nalalaman nila, nakikinig sila, nagbubulag-bulagan eh.
Hmm.
Ay, alam naman nila nangyayari sa mundo natin ngayon, sa Pilipinas.
Eh, yung mainstream media nga, ayaw ibalita eh.
Kaya nga, yung mga nag-ano dito, wala nga nagbabalita na may nagbibigil sa Ortigas, Robinson.
Kaya, hmm,
Wala, hindi mo balitaan sa mainstream media. Wala nagbabalita.
oh. Kaya, saan pa tayo lalapit kung wala ng mga vlogger?
Wala na. Pasalamat tayo kahit papano may mga vlogger ang nakakatulong sa mga naghahatid ng makatotohanan ulat sa mga tao.
Oh, kahit pa paano. Oh,
Mga ano, kasi yung mga television nga, wala nang kahit sa radyo nga, ganun din eh.
wala na. Hmm.
Halos sa radyo, ganun din.
Lahat na mainstream media, bayad yata eh.
Ganun na nga nangyari. Kasi dati nung nangangampanya si Marcos, puro kinakalaban siya, puro ano siya sa kanya. Eh ngayon, nabayaran na.
Oh.
Kaya wala nang mga kalaban niya noon, naging kakampi na.
Oh.
Antimano ito si Raul Manuel. Nung namatay si Percy Lapid, pinagbintangan niyang si Marcos ang nagpapatay, mamamatay tao daw si Marcos, si Bongbong.
Ah. Ah. Oh.
Oh, kita mo na yan? Oh, ngayon, ano lang ano, oh, magkakampi na.
Ngayon, magkakampi na sila. Ibig sabihin, walang prinsipyo.
Hindi lang wala. Wala na sa katinuan.
Ah, wala na.
Dahil sa pagiging bangag.
O baka naman nasilaw sa pira.
Pwede rin naman. Kasi mayayaman sila eh.
Oh.
Wala tayong magagawa kung lalong nagiging sakim sa kapangyarihan. Hindi katulad niyan, mga pondo nawawala na.
Ang problema niyan kung pati mga vlogger papatulan nila, eh paano malalaman ng mamamayang Pilipino kung naubos na yung pira sa kaban ng bayan?
Ay, hindi mangyayari yan. Hindi pa hintulutan ng nasa taas yan.
Ah, sigurado.
Gising na mga tao. Hindi naman lahat ng tao tulog.
Darating din yan.
Marami pa rin ang taong gising.
Oh, may oras din, may oras.
Kaya, oo, 5-3 na lang. Oh, saan napunta yung 400? Imbis na pandagdag pa yun sa pambili ng gamot ko, bilihin, pambayad sa kuryente, wala na. Halos hindi na nga makabili ng masasarap na pagkain yung pamilya ko eh. Minsan inaaway na ako ng misis ko. Dahil yun lang inaasahan namin, yung pensyon ko. Kung pahirap ka, pahirap ka sa bansa natin, Marcos.
Bakit naging ganyan ang pananaw mo? Ang ganda ng pangako mo na nangangampanya ka. Unity, unity. Ngayon, nasaan na yung unity mo? Ah, mayroon ka pang bangon Pilipinas na sinasabi. Hindi bangon, higa Pilipinas. Sa pagiging durugista, higa, higa. Ganon. Mga, ayun ko, ang hirap nyo lang, PI-PI kayo. Lalo na itong mga buhaya sa Kongreso. Kung sino pang may mga kaso sa gobyerno, siya pa ang malakas ang loob na i-ano si Inday Sara, i-impeach. Siya pa ang pasimuno. Mga hinayupak kayo. Pagtatabaan ng mga bulsa nyo, tignan niyo, pumunta kayo sa Kongreso, simple lang kayo. Pero ngayon, mga socialite na kayo. Mga gamit nyo, mga relo nyo, mga sasakyan nyo. Saan ang galing? Anong pinambili nyo yan? Pera nyo? O pera ng kaban ng bayan? O mga confidential fund na tinatawag nyo kay Inday Sara? Baka confidential fund nyo yan. Yan ang ginamit nyo. Pinambili nyo ng mga mamahaling gamit. Tignan nyo nga yung kalagayan ni Inday Sara, simple lang. Oh, pag nagpapa-interview siya, simple lang ang itsura niya. Eh kayo, kung todo kolorete kayo, kung todo alahas, kung todo bag, mga hinayupak kayo, sa Kongreso, mga buhaya kayo. Lalo na to si Tambaluslos na to. Ano yung laman ng tiyan mo? Pera? Ha? Inaalkansan mo yung pera? Hinayupak ka, sana sumabog yan. Pag sumabog yan tiyan ko, sana nandyan ako. Baka pera laman yan, makakuha pa ako. O, di ba? Pera kasi ng kaban ng bayan ng ano eh, ginagamit niyo eh. Wala nang ano, wala nang katinuan ng bansa natin. Lugmok na sa kahirapan, baon pa sa utang. Lalong naghihirap yung mahihirap. Kuryente, mahal ng kuryente, bigas, yung 20 mong pangako, magkano na ngayon? 60 na. Ha? Yung tubig, yung pabahay na pangako mo, wala na, nasaan na? Napako din. Pagkatapos, meron ka pang natapos na ano, pakatkat ka pa ng ribbon. Eh, proyekto ni Duterte yun, ikaw na lang ang nagpatuloy. Ha? Ikaw na lang ang nagpatuloy. Kaya dapat sa'yo. Ang ganda ng ano mo ha. May mga ano kang Proyekto na natapos? Anong natapos mong proyekto? Ang magputol ng ribbon, yun lang ang natapos mo? Grabe. Yung pabahay mo, nasaan na? Oo. Lahat ng pondo na para sa mga proyekto mo, nasaan na? Yung flood control na sinasabi mo, pinagmamalaki mo. Bilyon ang halaga. Oo. Bilyon. O nasaan na? May nagawa ba kayo? Ang daming namatay sa baha. Sa mga, kung hindi pa dumating si Christine, hindi pa mabubulgar ang mga kalokohan nyo eh. Pati binenta nyo mga ginto. Saan nyo dinala? Makakagigil kayo. Sana magbago ka na, Marcos. Magbago ang kaisipan mo. Eh, pinapanalangin ko nga, sana magpa-interview ka at may magbulong sa'yo na mag-resign ka na. Oh. Ako si Presidente Marcos, magre-resign na ako at ang iaalili ko si Inday Sara bilang presidente. Sana ganun ang sabihin mo. Yun, maligaya pa ang mga mamamayang Pilipino. Siguro yun ang pinakamagandang bagong taon at saka Pasko na mangyayari sa mga Pilipino. Yun yun. O sige, hanggang dito na lang. Maraming mga nanonood sa inyo.
Maraming salamat, Kuya Ronnie.
Sana magising na kayo, mga natutulog. Mga loyalistang bayaran. Tapos sasabihin nyo kami bayaran. Eh pumunta ako rito. Sarili kong bulsa. Sarili kong pera. Kung tutusin, bilang ng oras nila. Hindi araw, oras nila.
Oh, hindi lahat araw Pasko.
Binibilang na lang nila. Oo. Tama ka.
Kasi kung ganun ang gagawin nila, mga vlogger, huhulihin. Eh paano malaman ng taong bayan na yung pondo ng PhilHealth, sinimot na. Yung pondo ng SSS, kinuha na.
Yun na nga eh.
Yung pondo ng GSIS.
Kung wala yung mga naglalahad ng mga tunay na nangyayari, walang alam. Tingap, laking pasasalamat natin yan eh. Ang lakas ng media ngayon.
Oh.
Hindi kung puro stream media na lang ang ano, wala.
Kaya yun ang mahirap.
Puro bulag din yan. Eh, yung mga nangyayari sa ano, hindi naman nila nilalahad ng tunay. Yung inaano nila, yung mga magaganda lang. Eh meron man binabalitang pangit, saglit lang. Eh puro nagawa ni Bongbong ang inaano eh. May nagawa ang pangit, konti lang ang binabalita. Kaya nakakaano, dapat yung mga mainstream media na yan, boycott na yan eh. Dapat wala nang manood sa TV, puro sa cellphone na lang.
Hmm.
Wala namang ano yan eh.
Pero sana yung mga vlogger manindigan pa rin.
Oo, yun. Yun naman talaga ang ano.
Wag sila
Yun ang pinapanalangin ko.
sindak. Wag sila magpasindak.
Huwag silang matakot. Nandito pa naman ang mga ordinaryong katulad ko na sumusuporta sa kanila. Sumusubaybay sa kanila.
Yun ang ano.
Nagpapahayag ng ano. Kaya kung sino man na nakakano, yung kung mapapanood nyo to, i-share nyo sa mga kasama nyo, mga natutulog pa.
Oh.
Baka sakaling magising sila. Makasama na rin para mapalitan na yung gobyerno natin.
Oh, wala na eh.
Sa sobra ng ano.
Puro nakaw na lang.
Bangag.
Ah, ano po pangalan nyo, sir?
Ay, ako si Rolly.
Ah, Rone?
Nag-birthday ako dito noong December 2.
Ah, oh, ano pala, belated happy birthday.
Dito ko ginanap ang birthday ko.
Belated happy birthday. Si, ano, Kuya Rone?
Rolly.
Role, oh, si Kuya Role pala. Ultimo si Kuya Role, apektado na rin sa nangyayaring korupsyon sa bansa natin.
Wala, puro pahirap na kasi.
Kawalang hustisya,
Puro pahirap na.
pahirap ng pahirap. Talagang iniinda talaga. Kahit sinong Juan de la Cruz, iniinda na talaga yung pagkaubos ng pira sa kaban ng bayan.
Nakakainis na. Kaya sumama ako dito, mula nung nag-start dito sa, ano yun, sa likuran ng EDSA Shrine, nandito na ako. Diyan kami umuna nag-umpisa.
Buti hanggang ngayon nanindigan pa rin kayo sa pinaglalaban nyo.
Eh, hindi ko pwedeng, ano yun, paninindigan ko dahil,
Kahit sinisindak na kayo dito.
kasi ang gusto ko mangyari, yung manungkulan, matino, may pagmamahal sa nasasakupan niyang mga Pilipino. Eh kasi nakakahiya tayo sa ibang bansa.
Oo naman.
Mayroon tayong pinuno na nagsasyabu, gumagamit ng droga.
<laughs>
Pagkatapos paano na lang yung ano, sabi nga ni Inday Sara, walang alam.
Oh.
Sino nagpapatakbo ngayon ng gobyerno kung walang alam siya? O, hindi ba yung ano, yung mga buhaya, yung mga buhaya sa Kongreso, lalo yung asawa niya.
Talagang kawawa talaga bayan. Kawawa talaga ang taong bayan.
Kaya si Idol Maharlika, idol na idol kita. Lahat ng inaano ko, pinapanood ko.
Maharlika, oh. May fans ka pala dito, Maharlika. Si Kuya Role.
Pinapanood ko.
Oh, Maharlika, ah. May fans ka dito.
Ano sa tingin nyo, ano kaya mangyayari sa gobyerno sa taon na to? Kasi December na lang, magpapalit na ng taon eh.
Eh sana yung itong gobyerno na ito mapalitan.
Sa tingin nyo ba itong taon na to, mangyayari ang
Sa tingin ko hindi.
malaki ang rally o hindi pa?
Pag ang tao nagkaisa, lahat ng bumoto kay Inday Sara nagkaisa dito, lalo na dito sa Luzon. Kasi may mga taga Mindanao, Bisaya na pumunta rito. Yung mga taga Luzon na sumuporta din sa kanya, makiisa dito, palagay ko mapipilitan bumaba yung inayupak na bangag na presidente.
Pero sa tingin mo lang, sa taon na to, 2024, sa tingin mo, mapababa kaya si Marcos Jr. sa pwesto? Kasi alanganin na eh. December na eh.
Hanggat hindi nagkakaisa ang mga tao, sa lahat ng tao na bumoto kay Inday Sara, mahirapan kasi ano eh. Pero ang panalangin ko na lang, sana baka magbagong isip, sumobra yung pagiging bangag at magsalita siya ng bababa na ako, i-endorse ko na si Inday Sara ang presidente ng Pilipinas.
Oh.
Sana ganun ang masabi niya.
Sana, oh, sana po. Oh. Sana.
I-announce niya sa media, sa lahat na nagko-cover sa kanya.
Oh. Oh. Sana hipuin ang puso.
Mablangko ang isip niya.
Oh.
Sana mablangko ang isip niya at yun ang masabi niya.
Oh.
Ang ganda sana, no?
Sana hipuin ang puso ni Presidente Bongbong Marcos. Maihipuin ng Panginoon para siya na mismo ang bababa.
Na
Pero sa tingin ko parang hindi pa rin magpalit ng administrasyon ngayon. Kasi alanganin na eh.
ano pa eh, may nagdidikta pa sa kanya eh. Yung pinakamalaking nagdidikta sa kanya, dalawa pa. Yung asawa at saka yung pinsan, yung mga buhaya ng gobyerno, yung namumuno.
Oh. Si Tamba, si Tamba.
Oh. At saka yung ni Satanas.
Tamba tawag nila. <laughs>
Yan pa ang nagdidikta sa kanya. Natatakot yan na pag bumaba si Marcos, baka dapat na ipagbalik yung ano eh, death penalty para sa mga kurakot na gobyerno.
Oo. Oo, para
Sa mga nanunungkulan na gobyerno, dapat ibalik yan.
wala nang ano, magnakaw.
Matitindi yan. Oo.
Para matakot naman sila.
Oo, para matakot sila. Hindi lang ordinaryong tao ang matakot. Pati yung mga nangungurakot sa gobyerno. Dapat ibalik na yan.
Oo. Maganda yan. Maganda yan. Yan ang panukala ni ano, Pastor Quiboloy. Pagka nanalo siyang senador, Ibabalik yung death penalty.
Hindi firing squad. Silya elektrika, tapos iano sa media.
Mas maganda doon sa China, firing squad, doon mga tao na.
Oo.
Oh, pwede rin yung firing squad.
Pwede rin, pwede rin.
Oh.
Maganda sa China, oh.
Pwede rin. Ah, maganda sana kung habang pinapiring squad, bigyan ng shabu.
Kita mo daming takot.
<laughs>
Oo.
Alam mo, daming takot.
Oo.
Nakita ng tao bayan ng China, oh.
Tapos paharap, no, bigyan ng shabu.
Patayo ang mga kurakot.
Oh.
Ang ina, ganyan na lang, oh.
Habang nagdudurog.
Ihilera yung mga kurakot.
Habang nag-iipit ng shabu.
Tapos yung dami nanonood sa stadium.
Hmm.
Kaya takot ang mga tao pag makita nila nun.
Maganda siguro niyan, 50 caliber gagamitin.
Ang lalaki ng bala nun.
Oh, nakalinya yung mga kurak.
Maganda muna, tusok-tusokin sila muna para saan?
Oh.
Tusok, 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 tusok. Tusok yung mga kamay nila ng mga likod.
Tutusokin.
Paluin, palo,
Ah, torture naman yun.
Tapos palo, firing squad.
Torture. Torture. Tama na yung panandaliang ano, wag nang torture. Tama na yung dalawang tama eh. Kaya lang ang tama sa ulo. Para sumabog yung utak.
Oh.
Hindi na mabuo.
Ah, <laughs> sigurado na.
<laughs> Baka magkalang pa eh.
Oh.
Ganun lang. Magandang gabi.
Kuya Rone, maraming salamat sa mga opinion mo. Sige, maraming salamat po.
Oo, ganun lang.